Juan 8 sa talatang 28. Kaya sinabi ni Jesus, kapag itinaas ninyo ang Anak ng Tao, mauunawaan ninyo na ako siya at wala akong ginagawang mula sa sarili ko, kundi sinasabi ko ang mga bagay na ito na ayon sa itinuro sa akin ng Ama. Si Jesus ang may sabi, kapag itinaas ninyo ang Anak ng Tao. Oo, siya ang may sabi, mauunawaan ninyo na ako siya at wala akong ginagawang mula sa sarili ko, kundi sinasabi ko ang mga bagay na ito na ayon sa itinuro sa akin ng Ama. May binabanggit siya na Anak ng Tao. Sino siya? Para maunawaan natin yung sinasabi na ako siya. Yan yung pagganap ng isinugong Espiritu Santo sa pangalan ng Kristong Panginoon na nakasulat sa Juan 14 sa talatang 26 na lumakip sa binabanggit niya na Anak ng Tao. Yan yung nakasulat sa Lucas 18 sa talatang 8. Kaya niya sinasabi na ako siya. Ang pagganap ng espiritual na anak ng tao at ang literal na anak ng tao sa huling araw na siyang ating panahon.